I know you don't really see my worth. You think you're the last guy on earth. Masakit yung araw-araw kang naghahangad sa isang pagmamahal na hindi naman pala para sa'yo. Yung pagmamahal na ikaw lang nagbibigay pero hindi niya pinaparamdam kagaya ng kanyang mga pinangako. Right now, I know you can't tell. I'm down and I'm not doing well. Ang sakit, no? Yung siya sana yung makakapag-heal sa sakit na nararamdaman mo. Pero wala siya sa tabi mo. Yung siya sana yung taong masasandalan mo. Pero mas pinili niyang sumandal sa iba at hindi sa'yo. Mahirap makalimot, lalong-lalo na't andyan pa rin parati yung sakit. Lalo na't andyan pa rin yung mga alaala. Lalo na't andyan pa rin yung pagmamahal mo para sa kanya. But one day, these tears, they will all run dry. I won't have to cry. Sweet goodbye. Ika nga, I'll be happy somewhere.